May nagtanong sa akin, "Hi Boss Ry, lagi po akong nanonood ng vlog niyo. May lilinawin lang po ako. Kasi nakahiram ako sa isang OLA, then binayaran ko one day bago dumating yung due date. Tapos po, nagulat ako may dumating po na pera sa GCash ko. Nagtaka ako kasi wala naman akong inaasahang pera. Nagduda ako na baka doon sa OLA galing. Kaya chinek ko yung apps. Tama nga po ang hinala ko. Eh ba't po ganun? Hindi naman ako nag-loan. Tinawagan ko po sila, ala naman nasagot. Paano po kaya yun? Isosoli ko sana. Kaya lang ngayon po, nagamit ko na yung pera. Ano po gagawin ko?" Well, yan po yung bagong modus ngayon ng mga OLA, no? Yung auto-disburse, no? Kahit hindi kayo nagre-reloan, eh, i-disburse nila sa inyo, no? At ang masaklap po dyan, eh, hindi naman kayo ini-inform, no? Kagaya yung nangyari sa inyo, nagkagulatan na lang kayo, meron dumating sa GCash nyo, no? At masaklap po niyan, eh, hindi nyo naisoli agad, no? Tama ho yung ginawa nyo, no? Na naghinala kayo, chinek nyo yung apps. Nung na-confirm yung meron, tinawagan nyo sila, hindi lang ho sila sumagot, no? Pero po sana, ang ginawa ninyo is, total, alam nyo naman yung ano nyo, reference number nyo, eh, isinoli nyo na lang sana, tapos tinago nyo ho yung proof of payment nyo, no? Para at least isinoli nyo yung pera. Eh, ngayon ho kasi nagamit nyo na, eh, babayaran nyo na ho yan, no? Ayan ho ang mabigat kasi sa OLA, no? Sa mga online lending apps na yan. Nilalabag nila yung ano, yung The Truth in Lending Act, no? Kasi sa The Truth in Lending Act po, eh kailangan informed, no, yung mga kliyente nila regarding po dun sa loan, no? Magkano ba yung approve, magkano yung processing fee, magkano po yung interest niya, gaano katagal, ilang terms, gaano karaming bayad, yung mga ganun po, no? Ano po yung amortization, no? Yun po ang dapat dinidiscuss dun sa kanilang mga kliyente. Ang masakit ho kasi sa kanila, hindi ho nila sinusunod ito, no? Actually, napakarami na hong violations niya, mga OLA na yan, no? Yun lang hong ano eh, yun lang nakita nyo, napakalaki ng processing fee na kinukuha nila. Tapos, nanghaharas pa sila. Tapos, ayan na naman po, auto-reloan, no? Auto-disburse sa ano. At hindi ho nila dinidiscuss, no, sa mga kliyente nila yung utang, no, na pinapasok, no? Kasi dapat ho yan tinatanong kung tatanggapin ba yung pera base dun sa terms and condition nila. Eh hindi ho ganun eh. Kagaya nung sa inyo, pinadala ho agad dun sa ano nyo, sa e-wallet nyo. Di ba? Buti na lang ho, matalas kayo, inisip nyo na baka galing dun sa OLA. So na-check nyo nga, tama, di ba?
Tapos nung tinatawagan nyo, ala namang nasagot, di ba? Ang masakit lang ho, nagamit nyo yung pera, no? Sa susunod po, pagka ganun, no, isoli nyo agad, no? Meron naman kayong reference number, soli nyo yung pera na nakuha nyo, no? Tapos tago nyo yung proof of payment, no? Mag-contest man ho sila, ba, sinoli nyo ng ano eh. Sinoli nyo nung araw din na yun eh. Kasi ho, sa totoo lang, kahit naman ho sa unlending, financing, tsaka bangko, ano ho yan, idinidiscuss ho dapat yan, yung utang na yan. No? Kalakaran ho yan eh. No? Utos ho ng SEC yan, no? Tsaka ng Bangko Sentral ng Pilipinas, no? Na dapat talaga is aware at alam ng kliyente ay yung pinapasok niyang obligasyon. Kasi kung hindi alam nung kliyente na yun, yung pinapasok niyang obligasyon, eh paano siya magbabayad? Di po ba? Kagaya ho niyan, alam niyo ho, ang naging punot dulo nitong problema sa OLA na to, yung bang malaki yung ano, kumbaga nagugulat kayo na ito lang ang dinidisburse, no? Kasi hindi ho nila dinidiscuss eh. Kasi sa una pa lang dapat yan, pag diniscuss nila, tatanungin nila, ito po na-approve sa inyo at ito lang ho ang ma-deposito dun sa inyong bank account or e-wallet, no? So alam niyo po kagad. So matatanggihan niyo siya kung hindi kayo papayag. Di po ba? Yung burden ngayon ng ano nung pagtanggap o pag-accept dun sa pera ay nasa inyo na kasi diniscuss eh. Di ba? Pinaalam sa inyo, ito yung ano processing fee. Ito na lang ang magiging net proceeds niyo. Di ba? Kung tinanggap niyo, eh, alam niyo. Eh ang mahirap po kasi dyan sa mga OLA na yan, hindi ho nila pinapaalam. Pero kagaya ho niyan, because napakalaki yung ano niya, kalokohan niya. Hindi <laughs> naman kayo nagre-reload. Dinisbursan kayo ng pera. Oh. Diba? Eh, maling-mali ho yan. Ano yan? Paglabag ho yan dun sa The Truth in Lending Act. No? Eh, napaka-importante ho noon. Diba? Kasi kailangan ng ano ng kliyente o ng tao na nangungutang, malaman yung pinapasok niyang obligasyon. Mahirap naman ho eh, papasukin yung isang bagay, hindi niyo alam na nangyayari ang ano ang mangyayari sa inyo. 'Di ba? Parang ano yan eh, parang for example ho eh ano, gutom na gutom ka. O di ba? Kumuha ka ng kanin. Hindi mo napansin, mainit, sinubo mo, napaso ka. Parang ganun ho yung ginagawa ng mga OLA na yan eh. O di ba? Mainam pa yung kanin, pagka pinapaso ka, mailuluwa mo yan, hindi na. O.
Eh paano ho yun kung hindi nyo nalaman agad? Diba? Ang mabigat ho kasi sa nangyari sa inyo, eh nagamit nyo yung pera. Diba? Okay na ho sana eh. Kaya lang, paano kung ibang tao, after a week, after 3 days, after 4 days, o the following day nalaman. O di ba? Magugulat talaga yun. Paano gagawin? Siyempre, takbo na interest no. Hindi sa inyo kasi ginamit nyo, talagang tatakbo na ho yan. Babayaran nyo ngayon yan dun sa nakasaad sa mga, sa ano nyo, sa repayment instruction nyo. Diba? Pero napakalaki yung kalokohan ng ginagawa niya OLA na yan. Maling-mali ho yan eh. Kumbaga binabaon talaga kayo sa ano niya, sa utang niyan eh. Diba? Ang nilabag ho nila is the Truth in Lending Act. Pakakatandaan niyo po yun, no, mga boss, no, na pagka kayo ho nangungutang, dapat to idinidiscuss sa inyo, no? Kung yung ano, yung detalye ng ano ng loan, no? Para alam niyo yung pinapasok niyo, no? At tatanggapin niyo ba o hindi yung loan, no? Kasi para yung ano, at least alam mo sa sarili mo kung yung pinasok mo. Di po ba? Tsaka po no, paulit-ulit ko po itong sasabihin, ano, na pagka ho ng utang, kailangan pong bayaran, no? At kung kayo po'y mangungutang po, eh siguraduhin po na yung kaya lang pong bayaran. Ano po? Kasi para po hindi magkapatong-patong po yung inyong ano, inyong mga utang, yung tapal system. Napakahirap po nun. Pagka kayo po inabaon doon, ang hirap pong umahon. Ano po? At ulitin ko po, no? Kagaya na sinasabi ko sa mga nakaraan ko pong video. Hanggat maaari po, huwag niyo na hong tangkilikin yung OLA na yan. No? Manghiram kayo sa mga financing, sa lending, sa bangko. No? I-build niyo po yung inyong credit history, no? Para ho makahiram kayo sa kanila. Oo, nandun na tayo matagal, pero at maraming requirements, no? Pero sigurado ka naman kasi sumusunod yan sa Truth and Lending Act. Sinusunod yung mga yan. Diba? Sumusunod doon sa kautusan ng SEC yan tsaka ng BSP, no? Kaya ano ho, huwag nyo na silang entertainin o tangkilikin. Kasi pag tinangkilik nyo yan, eh, magpapautang lang na magpapautang yan, marami pang mabibiktima, no? Para ho matigil na sila, huwag nyo na tangkilikin, ano? I hope po nasagot ko yung inyong katanungan, no? At uulitin ko po lagi, no? Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking mga videos, no? Maraming po salamat sa inyong mga comments. Maraming salamat po sa inyong pag-share at sa pag-like po ninyo sa aking mga videos, no? Dahil po dito marami pong nakakapanood, no? At marami po silang kahit papano natututunan, no? Yung mga nakakapanood, no? At I hope po eh Pakisuportahan niyo po yung iba ko pa pong social media account, no, sa YouTube, Facebook, and TikTok. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, yun lang.